Hello, magandang gabi po sa inyo lahat, guys. No, it's been um, a while na hindi ako masyadong uh, nag-upload sa YouTube dahil po uh, na-busy po talaga ako and uh, yun, uh, finocus ko ulit yung sarili ko sa ating uh, maliit na uh, racket para kahit papaano makabangon po tayo. Syempre, di ba? Uh, marami po tayong dapat adjustment dahil syempre, ang hirap ng buhay, no? Ang hirap ng uh, pinagdadaanan natin. Uh, hindi lang ako yung tao na yung kung ano yung pinagdadaanan ko, kailangan ko palang pangalandakan, no? Kailangan ko yun harapin on my own. Uh, kailangan kong gawa ng paraan, ganun ako. So, ayun. Kaya medyo, ano muna, hindi ko muna masyadong uh, uh, pinagtuon ng pansin ang uh, pag-YouTube. Pero yun nga, gusto ko mag-iba ng uh, ginagawa. So, isi-share ko sa inyo yung aking mga daily activities, no? Kung ano yung mga ginagawa natin. Malay nyo, meron kayong kahit paano mapulot na aral, no? So, yun. Una, nasa construction business po tayo. Uh, maliit lang naman, maliit lang yan na team, no, na meron ako, mga nasa, umabot sila ng fifteen, twenty, ganun lang. Pag uh, sobrang daming ginagawa. Uh, hindi katulad dati na medyo lumalaki talaga. So, sa ngayon, uh, iba ang kalakalan, no? So, basta, nandun lang yung sa tama lang para tayong kumita, para mabuhay, no? At uh, mamuhay ng, uh, tawag nito, yung uh, sakto lang. Okay, so yun. So, ayun, una-una sa lahat, maraming maraming salamat doon sa mga sa fe- Facebook na hanggang ngayon, ang dami pang uh, uh, nagko-comment sa mga pinopost po natin. Uh, yun. Mahirap kasi lalo pa pag uh, mag-isa ka. Nako, so, ayan, tinan niyo po, magulo yung aking uh, <laughs> kwarto. Ayan, iikutin niyo. Magulo yung aking room dahil, uh, alam mo yung minsan, pag uh, ako kasi, hindi ako yung ano eh, yung predictable na tao, yung uh, ganito, ganito talaga, in order. Ako, meron akong mood na ayokong gumalaw, kung uh, ayoko, ayoko. Pag uh, gusto ko naman, gusto ko. Ganun ako. Parang hindi ko binibigyan ng, uh, ang tawag nito, expectation ang sarili ko or paano ba yon? Basta parang ganun lang ako. Uh, hindi ako ano, predictable. Kumbaga, pag gusto ko, gusto ko. Pag hindi, ayaw ko, ayaw ko. Parang ganun ako. So, yun lang. Kasi mahirap din yung dinumero, yung sinasabi nila, dinumero yung iyong buhay. Yung parang binibigyan mo mismo ng uh, pressure yung iyong sarili. So, mas maganda na yung ano lang, yung sakto-sakto lang, di ba? Ganun lang tayo, ganun lang talaga kasi uh, wala. Ganun naman talaga yan. Bawat tao merong uh, sarili-sariling uh, personality or karakter na hindi mo na talaga mabago yun. Yun at yun na talaga. Meron mang changes, may adjustment na konti, pero uh, all in all talaga, hindi, pag yung tao, yan na yung karakter niya, di ba meron tayong sinasabi na, siya, alam mo, mabait talaga yan. Siya, salbahe talaga yan. Siya, ganito talaga yan. Kasi yun yung personality ng tao na hindi natin pwedeng baguhin, no? Uh, di ba? Ganun lang. Kailangan lang nating tanggapin. Ayan. So, Ayun, no, uh, sa ilang taon na twenty twenty-two tayo nagsama, di ba? twenty twenty-two yun, twenty-three, twenty-four, oh, magto twenty-five or twenty twenty-one yun from uh, election pa, mga ganon. Um, ang daming nangyari, no? Ang daming nangyayari. Uh, hindi ko alam kung saan ko ilalagay <laughs> yung sarili ko after that eh, no? Pero alam mo yun, maraming challenges, nakakatuwa lang, no? Kasi marami tayong nakakilala, marami tayong na-meet na tao, di ba? So, ayun, ano lang, ganun lang talaga. Tuloy lang talaga yung buhay. So, medyo naantok na ako ah. Pero, Sunday, ng- ngayong araw na to, di ba, buong araw parang umaambon, umulan. So, masarap matulog. Sarap, nakahiga lang ako. Kasi hindi naman ako nakakatulog na maayos dahil pinapagawa ko yung uh, C R ko kasi yung C R ko dito sa third floor, sa labas ng room ko. Imagine mo ah, two thousand eleven ba? Nag-start ako construction nito ng aking bahay. Ngayon ko pa lang napapagawa yung uh, uh, C R sa third floor, no, sa labas ng room ko. Kasi nakakapagod na bumaba yung C R. Nagsi-C R pa ako sa, sa ground floor. Although may C R din sa second floor, pero hindi ko C R yun, yung C R ng uh, dating mga tao ko. So, ayun, hindi ko ginagamit. So, pinapagawa talaga ako dito para, alam mo yun, maano lang. So, kanina, pinapagawa, pinapaayos ko. So, hindi rin ako masyadong, pakita ko sa inyo para kahit papaano. Ito yung ano, ang dami ko pang ipapaayos actually. So, dito, medyo madilim sa labas. Ayan. So, yun siya. Gusto ko yung Japanese. So, ito may nabili ako sa online. Ayan siya. Ayan. Nililibing pa yung ano, tatakpan pa to kasi yan, hindi pa tapos. Itatiles pa yan all the way up doon sa top. Tapos ito, ayan, maganda nito to kasi ano siya, uh, tricolor. Oh, so, hindi siya yung usual na yan, nandyan, kailangan dito yung mirror. Dito ko nilagay. Maganda to, ayan, oh. Pero ito talaga, nabili ko sa online is uh, warm lang talaga. So, ipapatiles ko pa yan. Ayan. Kasi gusto ko yung Japanese, parang ja- yung concept ni Japanese. Ayan po. Ayan siya. Ayan. So, ito, nabili ko lang. Naka-cute ba? Kasi mabibili mo lang sa online yung mga to. Yan, napaka mura lang. Tapos ito, mga mura lang dito, mga tira-tira lang sa binibili ko na na slab, na granite, no? So, yun. Ito, online lang din. Ayan. So, ayun siya. Pero bakit may tubig? Parang may tubig. Ayan. Parang siyang may tubig. So, kailangan ko i-check. No? Baka parang naano nila. Oo. Ayun, oh, parang tubig, oh. So, ipapacheck ko baka may natamaan silang tubo or dahil sa ulan. So, titingnan natin. So, anyway, yun. Hindi pa naman tapos. Ipapaayos natin. Ayun. Parang may tubig siya. Hindi ko alam kung ano. So, anyway, ayun.
So, tingnan niyo po, ang gulo ng aking, uh, ang gulo ng aking uh, kwarto dahil uh, alam mo, hirap pag mag-isa kayo, no? Yung wala kang katuwang na, di ba, minsan pag pagod ka, gusto mo na magpahinga, uh, hindi ka, hindi mo magawa yon dahil uh, may kailangan ka pa gawin. Pero ako kasi, pag ano, pag uh, gusto ko talaga mag, ano, gusto ko na, pagod na ako, kung ayoko, ayoko talaga. Ganun lang talaga kasi wala naman tayong, I mean, mahirap yung pag may ano ka, pag may boss ka, kasi kailangan mo gawin to. So, in my case, pag uh, pagod ako, pag kailangan ko pahinga, maligo lang ako, pahinga na ako. Kahit magulo na yung mga side ko dyan, hindi ko bahala na yan. <laughs> Kinabukasan ko na ayusin or kahit pa next, after two days, ganun ako. Yung uh, aking uh, uh, pamumuhay, no? So, kasi, syempre sa construction, medyo mabigat. Mabigat talaga. At especially ngayon, wala na akong kotse, kaya tagtag yung katawan ko, no? Sa isang araw. Imagine nyo, nakaka... Pag um, joyride ako ng uh, five times, six times, so tagtag talaga yung katawan ko. Pero okay siya. Uh, mas gusto ko siya dahil ang bilis ko lang makapunta sa aking mga projects, no? Um, ka, pag sinabi ng kliyente ko thirty minutes o uh, twenty-five minutes, uh, forty minutes, ang bilis mo lang makarating sa uh, pupuntahan mo. Pero with the car, talagang hindi. Hindi mo magawa yung ganong uh, maraming appointments isang araw. So malaking bagay siya, kaya hindi hindi masyado ako hindi masyado ako um, nag-ano, nag uh, pupursige para bumili pa ng sasakyan. So hindi na, okay na rin ako dun sa ganun lang na sitwasyon. Tsaka yung mga sa mga, paano yung mga nagtatanong, paano yung mga deliveries, ganyan-ganyan. Madali lang kasi yung Lalamove, di ba? So napaka-convenient talaga yung mga, yung pwede nating, uh, I mean yung sa trabaho natin, sa business natin. So kung ano lang meron tayo, yun lang yung at ating uh, gagawin, di ba? So yun na muna, uh, abangan niyo po yung mga susunod ko na vlogs, no? Uh, i-share ko sa inyo yung mga activities ko, mga ginagawa ko. Malay nyo, uh, meron kayong uh, matutunan. Okay? So, yan muna. Maraming maraming salamat and uh, God bless everyone.